Kalingap Chen, Balot.
Yon.
So ayan, magandang gabi po, magandang araw, magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan, ito na lang po ang iyong kaibigan, Kalingap Chen Balot. Ayan, for today's video po, atin pong re-reaksyonan ang, ang muli na naman natulungan ng ating ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang. Ayan, syempre bago ang lahat, batiin muna natin ang ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlog, syempre ang napakagwapong Kalingap Rab. Syempre ganun din ang lahat ng supporters, viewers, at sponsors. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, mega love shoutout din po sa, sa lahat ng mga kasamaan ko na bonafide reactors dyan sa aming G C. Yan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, thank you so much po at kung ready na po kayo, panoorin na po natin.
Yan. Alam mo kung may tao. Mga kalingap po. Scout ni Maria Ligaya. Gol! Kita mo na kung lupa niya ito.
Ay, opo, lupa.
Lupa niya?
Opo, kapitbahay lang po yan nila mama.
Sa mama mo.
Doon po ang mama ko.
Tignan mo kung matanda na o ano.
Nasaan si Lola Karen?
Kung matanda na.
Halika, Baby Joy.
Padaan mo na daw.
Baby Joy, halika.
Uy, Lola.
Hindi po yan yung pinakalula.
Naglagnat.
Nag-C C R ata.
Si- Sino pong kasama niyo dito, Nay?
Nay, parito ka!
Tinatanong ni Kuya Val guys kung lupa niya ba yan.
Saan si Lola? Sa kabila. Nay, kayo po nakatira dito. Sino pong kasama ninyo?
Ito yung guys yung bahay nila, no?
Si inay po, inay, yung anak kong
Ganyan lang.
Ilan po kayo dyan?
binata.
Ay, kabila. Nasi area.
Anak siguro ni Lola Carmen yan, ano?
Anak niyo po? Anak niyo po?
Kapatid ko.
Mga kapatid niyo po.
Ah, kapatid.
Mga kapatid niyo po.
Nakurinti baga po yan.
Na ano, na ano po yan?
Nakurinti baga po yan. Nakurinti.
Hmm.
Kaya gayaan.
Pero hindi naman po siya yung diabetes.
Po niyan. Yan ang nangyari sa kanya nung nangyari sa kanya nung siya yung makurinti.
Nakuryente daw.
Hindi na po gumaling.
Nagkasugat.
Anong pangalan niyo po?
Gaya.
Si Lola Ligaya, mga
Ligaya.
Ligaya.
kalingap.
Sa Ako'y ma ako'y ma sixty-eight na.
Ilang taon na po kayo? Wala po kayong asawa?
Hmm, sixty-eight years old, wala pa daw siyang asawa.
Balo na po kayo. Balo na po kayo.
Ayan, ayan na siguro si Lola Carmen, mga kalingap.
Sira na yung bahay. Sira na pala itong bahay niyo. Saan ang bahay mo?
Yan po ang bahay talaga.
Ito? Nay.
Oh.
Bahay niyo pala yan. Bakit sira na po? Pinabayaan niyo na?
Hindi na, wala na po makapagpaayos at wala naman na akong asawa.
Ilan ba anak mo lahat?
Yan po ay lima na lang natitira.
Oo.
Namatay na yung iba.
Hindi ka natulungan na ipagawa ang bahay mo?
Ay, wala naman po itutulong at makain nga nila wala rin.
Ano pangalan mo, Nay?
Carmen dating.
Carmen?
Dating.
Nanay, as anak mo yan?
Ano ko pong panganay?
Wala rin trabaho. Anong hanap buhay niyo?
Ay, kung minsan po ako'y magpapalimos at yung buwang kasama ko, hindi na makalakad. Nakuryente yan. Hindi naman makatrabaho.
Hmm.
Ayaw
Lupa niyo yan.
yung po sa asawa ko.
Hmm. Pag pinagawa yan, Nay, sa kayo titira? Sa kayo lilipat pag inalis yan?
Ay,
Kasi, kasi grabe ng ano, sira, ha?
ay, yun. Ay, kung, ay makikituloy na lang po ako doon sa likod at yun naman po yung bahay ng pamangkin ko.
Hmm.
Doon nga po ako nahiga.
Sila, sa, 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 sa,
Mag-ina. Yan po sa kapiraso yun. At wala na rin po yung asawa.
Mga kalingap, ano?
ano, ano mo to?
Yan po yung anak ko.
Anak mo yan?
Yung abnormal man yan po.
Abnormal? Special child?
Pa pala si nanay na special child, mga kalingap, no?
Yan, nagkagayaan pa. Hindi natanggapin sa trabaho. Baka raw sila pa magpagamot.
Hmm.
Na ako rin.
ninety ka na pala.
Bali, byuda na si nanay. Uh, wala naman daw silang kakayahan na mapaayos yung bahay nila.
ninety ka na pala.
Ultimo yung kakainin ay hirap pa.
Nahirap na ako. Sa totoo lang po, wala kaming pag-gayan ngayon.
Walang pagkain na.
Mm-hmm.
Dalawang bigas to. Ilang bigas dyan? Dalawa?
Naiiyak na si Lola, mga kalingap.
O, gawin mo muna sa, gawin mo muna sampung kilo muna.
Papalimos na. Wala naman po ako dito kamag-anak at yung asawa ko na ito.
Ang buhay mo na, hirap ang buhay mo ngayon.
Ay, hirap na hirap po talaga.
Ha?
Hirap na hirap na po.
Ang buhay mo? Walang trabaho?
Ay, <laughs> makakatrabaho. Baga po nitong ganito na ako.
Ito may bigas na yun, sampung kilo.
Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Si Kuya Val ito. Val Santos Matubang.
Opo.
Gusto mo maayos ang bahay mo? Gusto mo maayos namin?
Ay, gusto ko po kung pwede.
Gusto daw niya kung pwede, mga kalingap.
Tirahan.
Anak mo to.
Opo, yung panganay, wala lang.
Ilan, ilang taon na yan?
Ilan taon ka na?
sixty-eight na po.
sixty-eight ka na.
Mm.
Ano tong bata? Anak mo?
Apo po ito.
Nasa yung ina niyan? Magulang.
Tatlong taon.
Nasa yung magulang niyan?
At uh, gagamas.
Gagamas. Ito yung bahay niyo, Nay. Ay, grabe mga kalingap.
Oo nga, mga kalingap.
May aso pa, mga kaibigan. Mga kaibigan, no? Sira-sira na po mga kalingap po.
Tagpi-tagpi na lang mga kalingap.
Mga kaibigan.
Kumbaga, nilagyan na lang ng mga payong yung mga tumutulo.
Nay! Nay! Ako ha, pero, ha, pero ano po, Nay? Ilista ko yung bahay niyo na isa sa mga gagawin namin para maayos.
Salamat po.
Bye-bye.
Ano pangalan mo, Nay?
Carmen Kagimbal Dating.
Carmen. ninety years old.
Kagimbal Dating. Opo. nineteen thirty-three po ako na panganak.
Mm, nineteen thirty-three.
thirty-three. April twenty-six.
Alam pa niya guys yung birthday niya. Oh. April twenty-six, nineteen thirty-three. Maano pa yung memory ni Lola, ano?
Naman tuhod ko gano'n nakaitim. Mm. Sa loob ng bahay, gapang-gapang.
Wala daw yun guys. Gumagapang lang si Lola, yung stretcher niya.
May bigas na yun.
Nangingitim na daw yung tuhod niya. Kawawa naman si Lola Carmen, ano?
May konting pera. Isang libo na yun. At uh, para may pabili kang ulam.
Salamat po.
Oh, yung ulam ha?
Salamat po.
Yan ako yung bahay mo. Papagawa natin yan para ano. At, uh,
Nanay, ano?
O sige, Nay.
Lama, wala pang gatas.
Nay.
Ay, ito, bigyan natin ng gatas mo.
Nay. Alis muna ako.
Salamat po. Maraming, maraming salamat po.
Sige.
Salamat po.
Uh, si Kuya Val ito.
Opo.
O sige ha. O sige ha. Ito muna kami.
Salamat.
Ito mga kalingap, si Tat Nanay Carmen.
So, ayan mga kalingap, ano, muli po natunghayan natin ang isa na naman sa gustong matulungan ng ating ama ng kalingap na si Kuya Val.
Ang bahay niya po medyo sira na nga po mga kaibigan. Oh. Bulok na po mga kalingap.
Ayan, yan po yung part one, uh, unang pagkikita pa lang nila ni Lola Carmen mga kalingap.
Salamat po mga kalingap.
Ano? Si Lola Carmen ay byuda na at siya ay ninety years old at may sakit po, ano, na sinasabi niyang kung wala yung saklay niya ay gumagapang na lang siya sa loob ng kanilang bahay. Ayan. At nilista po siya sa isa sa mapapabahayan ni Kuya Val. Ano? Maraming maraming salamat po, Kuya Val. Naway uh, patuloy na matulungan sila Lola Carmen. Ano po? Ayan, sa mga sponsors, viewers po, huwag po kayo magsasawa na manood ng mga videos ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan. At syempre, don't skip their ads po para isa po yan sa pamamaraan natin na makatulong para maka-earn po sila ng mga ibibigay naman sa mga beneficiaries. Ano po mga kalingap yan. Maraming maraming salamat Kuya Val dahil natagpuan mo si Nanay Carmen or si Lola Carmen. Ayan, na isang ninety years old na may sakit at kawawa namang namumuhay. Ano po? Ayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po. Muli, uh, binabati ko ang ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlog, at napakagwapong Kalingap Rab. Ayan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, click nyo na po ang subscribe button. Ganun na rin ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago kong upload. Ayan. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po. Goodbye and God bless po sa ating lahat. Bye!